So magluluto tayo ngayon ng uh, ginisang bagoong. Yan, so saktong-sakto to para sa mangga. Panahon na kasi ng mangga ngayon. At mura na naman tong mga mangga. Kaya naman eh susulitin na natin yan. So ito nga pala yung puno ng mangga nila Pastor. Ayan o, uh, Indian mango yung variety niyan. So sa kabilang banda niyan eh merong mga kalabaw at saka piko. Itong Indian mango yung isa sa pinakamasarap na mangga eh. So hindi siya maasim kagaya ng uh, kalabaw. Grabe ang asim, nakakangiwi. At isa shoutout pala muna natin syempre, yung classmate ni I C na si Charity. So lagi kasing kinukwento ni I C na lagi ka daw nanonood sa aming uh, video. So salamat nga pala sa panonood at pag-support na rin syempre. So dito pala sa ginagawa nating bagoong eh, ang version na gagawin natin eh kagaya ng mga nagtitinda ng mangga. So medyo matamis to. Pero syempre lalagyan pa rin natin to ng konting sili para naman eh makasawsaw si I C. So para nga pala dun sa siling uh, panigang, bawang, sibuyas, eh pwede nyo siyang gayatin ng uh, maliliit, yung pinong-pino, para uh, magmimix dun sa ating uh, bagoong. Kasi yung ginawa natin dito medyo malaki. Pero okay lang yan, pambahay lang naman yan. So hindi na kailangan ng uh, durog na durog. At syempre pagkagisa natin ay uh, lalagyan kagad natin to ng uh, suka. So papakuluan natin to sa suka at hindi muna natin to hahaluin habang hindi pa kumukulo para hindi mahihilaw yung suka natin. So syempre habang nag-aantay tayo, eh, magbalat-balat na tayo ng ating uh, mga mangga. Grabe tong manggang to, sobrang asim. At binabalatan pa lang natin eh, amoy na amoy na kagad natin yung asim ng mangga. Kaya nangangapal kagad yung panga natin eh, no? So ayan at kulong-kulo na pala yung ating uh, bagoong. So ang gagawin naman natin ngayon eh, maglalagay naman tayo ngayon ng isang cup ng asukal na pula. Normally kasi kulay itim yung uh, bagoong na binebenta sa labas. So syempre gagayahin natin yan. So kaya kulay brown yung lalagay nating uh, asukal. So ayan oh, kulay na kulay na oh. So lalagyan naman natin ngayon to ng uh, siling labuyo. So mga dalawang piraso lang muna ilalagay natin para hindi na ganong umanghang kasi syempre si I C kakain pa. So pagkulo niyan eh ayos na. Ganun lang kadaling magluto ng uh, ginisang bagoong. So syempre tikiman time na. So titikman na natin yung ginawa nating uh, bagoong.
Thank you for watching. Ang sarap!
Ang sarap!